DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Hit and Run! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Hindi tuluyang nakatakas ang driver ng truck na nag-hit and run kay Noli dahil sa pagtulong ni Sammy. Pinagbili na naman ni Mang Ruben ang anak na si Maris na huwag pakatiwala sa nobyo. Subalit, naging sunod-sunuran ang dalaga kay Sammy at makaraan ng 2 buwan, napilitang umamin si Maris sa kanyang ina na buntis siya. Ating magpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Buntis ka pala, Maris.
2 buwan na, Sammy. Kaya pumayag ako magmotel ulit tayo. Para mapag-usapan natin mabuti ang kalagayan ko.
Inaasahan ko nang magbubunga ang ilang beses na nangyari sa atin.
Napakabigat ng problema natin, Sam.
Problema mo lang, Maris.
Sammy?
Narinig mo? Problema mo lang ang pagbubuntis mo. Problema nyo ng pamilya nyo.
Sammy, hindi ako magbubuntis kung hindi ka naging mapusok.
Pareho nating ginusto ang nangyari sa atin.
Pumayag ako. Naging sunod-sunuran sa'yo dahil ayoko magkasira tayo. Dahil sinabi mo mahal mo ako. At ano man ang mangyari, hindi mo ako pababayaan.
Pasensya ka na. Naniwala ka sa akin.
Sammy, nagtiwala ako sa'yo. Minahal kita. Ipinagkatiwala ko sa'yo ang sarili ko dahil naniwala ako mahal mo ako.
Kung totoong mahal kita, walang problema sa pagbubuntis mo. Dahil pananagutan ko yan. Pakakasalan kita.
Hindi mo ako totoong minahal.
Hindi. Mulat sapul, kaibigan ka lang para sa akin. At kailanman hindi kita minahal at itinuring na nobya. Kaya hindi kita pwedeng pakasalan.
Walang hiya ka! Sayang lang ang pagmamahal at pagtitiwala ko sa'yo. Nagkunwari ka lang palang mahal mo ako. Pinaasa mo lang ako. Nilinlang, pinagsamantalahan. Napakasama mo!
Huwag mo akong sisihin.
Hindi ako mabubuntis kundi sa kagagawan mo.
Hindi mo ako masisisi.
Bakit hindi kita sisisihin? Niloko mo ako! Bakit? Anong naging kasalanan ko sa'yo? Ano?
Wala kang kasalanan sa akin. Pero malaki! Napakalaki ng atraso sa pamilya namin ng ama mo!
May kasalanan sa pamilya ninyo ang papa ko!
Oo, ang papa mo, si Mang Ruben. Siya at walang iba ang nag-hit and run sa itay ko! Gumanti lang ako, Maris.
Hindi!
Naghiganti lang ako sa papa mo sa pamamagitan mo!
Hindi!
<laughs> Nay, nakaganti na po tayo sa nag-hit and run kay Itay.
Mula na yumao ang ama mo, Sammy. Isa sa ipinagdarasal ko ang magkaroon ng hustisya ang pagkamatay niya.
Natupad na po ang dasal ninyo. Naipaliwanag ko na sa inyo ang lahat.
Ang gusto kong mangyari, managot ang dapat managot sa pagkamatay ng itay mo. Mabilanggo o nakaaksidente sa kanya.
Mas masakit po kaysa sa pagkakabilanggo ang naging ganti ko sa nakapatay kay Itay.
Mali, Sammy. Maling-mali na gumanti ka sa nakamatay sa itay mo sa pamamagitan ng kanyang anak.
Nay,
Na hindi ako natutuwa na idinamay mo si Marie sa galit mo sa kanyang ama. Kung nagkamali man ang itay niya sa pag-hit and run sa itay mo, eh, hindi kailanman maitutuwid ang isang pagkakamali ng panibagong pagkakamali.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Maris, bago ako pumasok dito sa kwarto mo, naipagtapat na sa akin ng mama mo ang iyong kalagayan. Ang lahat.
At gaya ni Mama, magagalit din kayo sa akin? Uusigin niyo ko? Sasaktan?
Maris,
Sige, Papa! Kagalitan niyo ko! Usigin niyo ko! Saktan! Dahil hindi ko sinunod ang bilin ninyo. Hindi ko iningatan ang aking dangal at sinayang ko lamang ang lahat ng gastos ninyo sa pagpapaaral sa akin. Hindi ko ginamit ang pinag-aralan ko, ang isip ko. Nagtiwala ako, nagpaloko sa isang lalaki wala namang nasa isip kundi linlangin ako at pagsamantalahan. Na matapos akong buntisin, nilayuan ako na parang basura. Ano pang hinihintay niyo pa? Kagalitan niyo na ako. Usigin niyo! Saktan! Saktan niyo na ako hanggat gusto niyo!
kung hindi ako nagtitimpi, talagang masasaktan kita, Maris.
Pero pagkatapos niyo akong kagalitan, usigin at saktan, kayo naman ang uusigin ko, Papa. Kayo naman ang sisisihin ko.
Bakit ako ang uusigin at sisisihin mo sa panlilinlang sa'yo ng nobyo mo?
Dahil pinagsamantalahan ako ni Sammy. Nilinlang niya ako. Dahil sa kagagawan ninyo!
Ano ba ang pinagsasasabi mo?
Huwag na kayo magmangmangan pa! Huwag na kayo magkaila! Dahil tiniyak sa akin ni Sammy na kayo ang nag-hit and run sa kanyang ama! Kayo at wala nang iba!
Maris,
Hindi ko masisisi si Sammy na gumanti sa pamilya natin, Papa. Dahil tama siya! Napakalaki ng kasalanan ninyo sa pamilya nila. At gumanti lamang siya sa inyo. Gumanti sa pamamagitan ko! Kaya naglaho ang lahat ng paghanga at respeto ko sa inyo. Wala pala akong dapat ipagmalaki kahit kanino. Dahil kayo na pinagmamalaki kong naging ama ko, ay dapat ko palang ikahiya! Ikinahihiya ko kayo! Dahil wala kayong awa! Wala kayong konsensya! Naging duwag kayo! Nakabangga na kayo at tinakbuhan niyo pa! Wala kayong ipinagkaiba sa ibang kriminal! Naging kriminal kayo! Nakamatay kayo dahil sa hit and run!
Oo!
Inaamin ko! Naging kriminal ako! Nakamatay ako! Namatay ang ama ni Sammy na nabangga ng minamaneho kong delivery truck. Pero alam mo ba kung bakit ko siya tinakbuhan? Hindi dahil sa natakot akong bugbugin ng mga taong nakasaksi sa aksidente. Hindi sarili kong kapakanan ang inaalala ko. Kayong pamilya ko! Lalo na ikaw! Gusto kitang mapagtapos sa pag-aaral kaya hindi ako sumuko sa mga otoridad. Hindi ko pinanagutan ang pagkakadisgrasya ko sa ama ni Sammy. Ginawa ko ang lahat para makapagtrabaho ko sa ibang bansa, para mabigyan ko ng maginhawang buhay kayong pamilya ko at mapagtapos ka sa pag-aaral.
Kung alam ko lang, kung alam ko lang na dugo, buhay ng ibang tao ang kapalit ng pagpapaaral niyo sa akin, sana hindi niyo na lang ako pinag-aral!
Maris!
Kahit ano ang sabihin niyo, mali! Mali na nag-hit and run kayo, Papa! Libong beses ko pang gugustuhin na hindi na ako nakapagtapos sa pag-aaral kesa tinakasan ninyo ang dapat niyong panagutan sa ibang tao at kesa napariwara ang buhay ko!
Maris! Ano yung bumagsak dito sa kwarto mo? Ha? Maris! Ah, naku! Bakit nakahandusay ka sa sahig? Bumubula ang bibig mo! Ah, ano itong botelyang ito sa tabi mo? Lason! Ah, Maris! Naglason ka!
Bakit napaluha ka, Sammy?
Noli, maliwanag ang tinawag sa akin ng inay. Patay na si Maris. Dead on arrival siya sa ospital.
Hindi ba yan ang plano mo? Ang gusto mo?
Ang makaganti sa pamilya ni Mang Ruben dahil sa pag-hit and run niya sa iyong ama?
Naipaliwanag ko nga sa'yo ang maling plano ko ng pagganti kay Mang Ruben sa pamamagitan ng kanyang anak.
Ngayon mo naiintindihan na mali ang ginawa mo. Ngayong wala na si Maris. Nawala siya dahil sa ginawa mo sa kanyang hit and run!
Oo. Oo, Noli. Ngayon ko lang naintindihan na mali ako. Maling-mali ang nagawa ko kay Maris. Na hindi ko siya dapat idinamay sa galit ko at sa aking paghihiganti sa kanyang ama. Dahil kung kailan ngayong wala na si Maris, ngayon ko lang naramdaman. Ngayon ko lang natiyak sa sarili ko na mahal ko siya.
Sammy,
Mahal na mahal ko si Maris.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Napahagulgol si Sammy sa labis na pagsisisi sa naging kasalanan niya kay Maris. Sa matinding poot naman ni Mang Ruben kay Sammy, binangga niya ng van ang binata. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ay! Ah! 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 Mang Ruben!
Yan ang dapat sa'yo, Sammy.
Bakit?
Bakit kita binangga? Nag-hit and run ako sa iyong ama, kaya namatay siya. Ako ang nagkasala, ang nagkautang sa ama mo. Dapat ako ang ginantihan mo. Siningil mo. Bakit ang anak kong dinamay mo sa galit mo sa akin? Bakit si Maris ang ginantihan mo? Bakit?
Patawarin niyo ako, Mang Ruben.
Sorry din, Sammy.
Ha? Anong...
Lulubusin ko na ang pagganti sa'yo sa pagkamatay ng anak ko.
Oh, hindi. Hindi. Huwag! Huwag, Mang Ruben! Huwag!
Hindi tama ang ginawa mo, Ruben.
Alam ko, Em. Mali. Maling-mali na paulit-ulit kong binangga at sinagasaan si Sammy hanggang mamatay siya. Nagdilim ang isip ko dahil sa labis kong pamimighati sa pagkawala ng ating anak. Kaya nga, labis-labis kong pinagsisisihan ang ginawa kong paghihiganti kay Sammy. At kaya sumuko ako sa mga otoridad.
Huli na. Huling-huli na ang pagsisisi mo. Dahil nakakulong ka na. At matagal kang mabibilanggo para pagdusahan ang krimeng ginawa mo dahil sa hit and run.
Nawa ay inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin de Gaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli namin kayong hahandugan ng isa pang maaksyong pangyayari na hango sa tunay na buhay. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.